Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Paslit na biktima ng pangahalay, nakauwi ng bahay, rapist na ninong, rehas na ang hinihimas. Narito ang Kilos Pronto Follow-up.
Mga ka-KP, naalala ba ho ninyo nung November 17 po ay nagsimula ho dito sa programang Kilos Pronto, ito pong pagsasahimpapawid ho natin ang kalunos-lunos pong sinapit po ng isa pong 2 taong gulang na bata na nilapastangan po ng isa po niyang malapit sa kanilang pamilya. Ninong ho ang nanggahasa ho sa kanya. Eh yung bata ho, eh kawawa ho, eh na-ospital po tong batang ito. Pero atin po siyang ipinasuri sa mga espesyalista para ho manumbalik po ang kanya pong kalagayan. Pero yung suspect, nahuli na po. Panoorin po natin.
Tulala, nakahandusay sa sahig at duguan maselang parte ng katawan. Ganito na nang matagpuan ang 2 taong gulang na si Aya sa loob ng banyo. Ayon sa 14 anyos na si Totoy, kuya ni Aya, kitang-kita niya kung paano hinalay ng kanyang ninong ang kaawa-awang bata. Ang itinuturong salarin ni Totoy, ang 23 anyos na si Junel Salazar Martinez. Nang madakip si Junel, nang rumespondeng mga tanod, dinala siya sa Bataan City Police Station. Samantalang si Aya ay isinugod sa ospital dahil sa tinamong sugat sa maselang parte ng kanyang katawan.
Masakit po kasi isa ko lang yan, tsaka kumpare ko pa, hindi ko iba. Tinuring kong kapatid. Tapos ganun ginawa sa anak ko. Mabulok siya sa kulungan.
Sa medico legal ni Aya, bahagyang napunit ang kanyang maselang bahagi at walang tigil ang pagdurugo nito. Dulot daw ito ng matinding penetrasyong ginawa ng suspect sa bata. Sumailalim si Aya sa operasyon kung saan kinailangan tahiin ang kanyang sugat. 3 araw ang nakalipas, matagumpay na nagamot si Aya sa Bataan General Hospital. Sa ngayon, kapiling na muli ni Aya ang kanyang pamilya. Katuwang ang mga social worker. Tinutukan ng ahensya ang panunumbalik ng sigla ng bata.
Patuloy pa rin ang magiging check-up kay Aya para tuluyan na siyang gumaling. Maging ang Women and Children's Protection Unit ng Bataan City PNP nakatutok sa seguridad ni Aya.
Okay naman na yung bata, masigla na po siya ngayon. Sa nakikita ko nga sa kanya, parang wala lang nangyari kasi masaya, na nasasagot niya yung mga tanong din kung minsan. Ang advice ko po sa magulang, dapat nakamonitor siya sa anak niya, lalo gano'n na 2 years old pa lang anak niya, dapat di niya iniiwan kasi nung dun sa nangyari, wala siya sa bahay nun. Kaya sabi ko sa kanya, mga ganyang edad, kailangan nakamonitor yung magulang.
Kasalukuyan nakapiit sa Bataan District Jail si Junel. Kinasuhan siya ng rape at attempted homicide. Giit daw ni Junel sa pulisya, nagawa niya lamang umano ang krimen dahil siya'y lango sa alak.
Lasing po talaga tong suspect si Jonel. Tinanong ko siya kung paano yung pangyayari, kung anong ginawa niya sa bata. Hindi ito siya makapagsalita kasi hindi na daw maalala kung ano yung nangyari.
Pero ang alibay na ito, mariing tinutulan ng psychiatrist na si Dr. Maria Bernadette Arsena.
Kapag ikaw ay nakagawa ng krimen, hindi mo pwedeng idahilan na ako ay nakainom o ako ay nakadroga. Kasi unang-una, bago mo gawin yung isang bagay, kailangan there should be responsibility and commitment. So kung wala itong dalawang ito, maging malabo, di ba? Mga matatanda na nagkakaroon ng interes sa mga bata, ay pwede natin sabihin sila ay may pedophilia. At hindi lang yun, ano, sexual na gusto nila mangyari sa mga bata below 18 years old. Usually, yung iba talagang children pa. Mga pedophiles kasi, they are immature, they are insecure, and mababa ang self-esteem nila. Kapag sila ay nagkaroon ng interest sa mga bata, kasi mga bata syempre, unang-una, madaling mauto. Pangalawa, wala, powerless sila eh. Mas maliit sila, sila naman malaki. So, gusto nila yon kasi ang mga bata syempre powerless at sila ang in control.
Kasama mga social worker at kawani ng Women and Children's Protection Desk, titiyakin ng Kilos Pronto na mananagot sa batas ang taong umabuso sa kamusmusan ni Aya para makamit ang hustisya.
Mabutit nakabalik sa kanyang ano no, normal na katayuan itong si Aya, 2 years old po. Kahit naman ganun ang sinapit ng bata, eh para sa 2 years old, Ben, di ba? Hindi mo naman alam yung mga ganun eh.
Hindi pa eh.
Wag na lang sigurong ikwento sa kanya habang sa kanyang paglaki, wag na lang siguro ikwento para hindi na manumbalik yung trauma na dinanas ho ng bata. Pero dito sa <laughs> suspect, mukhang gusto kong kutusin ang ulo nito eh. Di ba?
Eh,
Pedophilia ang tawag doon.
Yes, eh, pero una sa lahat, ano, kaya kung mga magulang nanonood sa atin, hindi lang pakiingatan ho talaga, babae man, lalaki ang anak natin, iiwan lang natin kung kanino. So maganda ho yun na pagkakatiwalaan ho natin, kasigurado ho tayo, wag ho. Marami mga instances kasi kapareho niyan. Eh, I'm sure na hindi lang siya lasing eh, nakadroga din putok sa buho na yan Eh, ay, sus.
Eh, ninong eh. Kaya siguro, sobrang tiwala nung nanay na iiwan sa kanyang kumpare. Eh, problema si kumpare, may iba palang hilig.
Oo, sus.
Talaga to, drug addict siguro to eh.
Manyak yung putok sa buho, dapat pinuputulan, pinapasakan ng nagbabagang alambre, dinadaanan ng ihi niyan eh.
Oo. Ay, Oo.
Para matapos ng kinabukasan din yan.
May araw ka rin. Jonel.